You accept Jesus Christ as your Lord and Savior, ma'am?
Tagal ko naman ako.
Ay, matagal na. Yeah, review lang. <laughs>
Saan ka nag-church, kuya?
Madadaanan natin, ma'am, C C F.
Ah, nakikita ko ba? Sa may I T I?
Ah. Opo. Ah, tanong ko sa'yo, ma'am, do you accept Jesus Christ as your Lord and Savior?
Yes.
Yun naman. Tama. Siyempre, siyempre, di ba? Okay lang ba, ma'am, kung mag-share ako ng Bible verse, ma'am?
Okay lang.
Okay lang po. Parang wala kang choice, ma'am, no? <laughs> Parang may choice naman ako, kuya. Nakasakay ako sa'yo. <laughs> Naka, naka-intercom pa.
Okay lang.
Ah, sige, ma'am. John three sixteen, ma'am. Narinig yun na po.
Ano po verse niya?
For God so loved the world that He gave His only begotten Son, so that whoever believes in Him shall not perish but will have eternal life.
Ah, narinig ko na.
Narinig na yon. Thank you, ma'am. At least alam mo na totoo.
Kasi, kasi four years ako nasa Catholic school, kuya eh.
<laughs> Baka wow, nice. Pasabihin mo kasi gawa-gawa lang ako ng ano eh, ng verse. Hindi, joke lang, ma'am. <laughs> Nasa Bible, nasa Bible yun, ma'am.
Alam ko yung verse.
Nasa Bible.
Ah,
Bali, expand ko lang yun ng konti, ma'am. Okay lang. Wala ka naman, wala ka rin naman choice, ma'am.
ah, sige po. Sige po.
<laughs> I-recap ko lang, ma'am, no. Una, yung God's love. Walang pinipili si God. Lahat tayo inibig ng Diyos. Pangalawa, paano niya pinatunayan yon? Sa pamagitan ng pag-alay or pagbigay ng kanyang bugtong na anak na si Jesus Christ. Ano bang ginawa ni Jesus Christ? Yun nga, yung nagpakapako sa krus para maligtas tayo sa mga kasalanan natin. So number three, kailangan natin gawin, di ba? Sabi, whoever believes in Him or kung sino man na sumampalataya or maniwala, Diyos, ay hindi mapapahamak. So pag sinabi mo kasing nananampalataya ka sa Diyos, sasampalataya ka rin sa mga sinasabi, maniniwala ka rin sa mga sinasabi. Kunyari, nanampalataya ka kay Jesus Christ, maniniwala ka rin sa mga sinasabi ni Jesus Christ. Saan ba na, saan nakikita yung mga sinasabi ni Jesus Christ? Sa Bible lang din. <laughs> So isa, bigyan kita ng isang example, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Narinig mo na yun, ma'am?
Ah,
Isa yun sa sinabi ni Jesucristo na kailangan din nating sundin or kailangan natin paniwalaan. Yun naman yung patunay natin na naniniwala tayo sa Kanya. Marami nagtatanong, ano ba talaga yung daan? Ano ba talaga yung tamang daan? Ano ba talaga yung way to heaven? Yan. Sinagot na ni Jesus Christ yun. Siya lang, siya lang yung nag-iisang daan. Hindi naman niya sinabi na I'm one of the ways eh. Sabi niya lang, I'm the way. Solid. No, marami nagtatanong, ano ba talaga yung katotohanan? Ano ba talaga yung dapat paniwalaan? O sinagot na rin ni Jesus Christ, walang ibang katotohanan, siya lang. Marami nagtatanong kung para saan yung buhay, ano ba talaga yung buhay, anong meaning ng life. So, kung may katanungan tayo sa buhay, eh, tanong natin kay Jesus Christ. Doon din yan sa Bible lahat kung paano gam- natin gamitin yung buhay natin. At syempre, siya rin yung nagbibigay ng buhay. Yung pinakauli, ang sinabi niya, no one comes to the Father except through me. Kung gusto natin pumunta ng heaven, o pag naded tayo rito, gusto natin may kasiguraduhan tayo sa langit, walang iba tayong tatanggapin, kundi si Jesus Christ lang. Kasi sabi niya eh, no one comes to the Father except through me. So, hindi ng religion natin, hindi ng Pari or ng pastor or ng maestro, ang kailangan natin si Jesus Christ talaga. Kasi sabi niya, no one comes to the Father except through me. Tanong ko sa'yo, ma'am, do you accept Jesus Christ as your Lord and Savior?
Yes.
Yun naman. Tama. Siyempre, siyempre, di ba? <laughs> Yun lang, ma'am. Thank you, ma'am. Tapos na yung aking ano, pag-share. <laughs>
Alam mo ba yung Bible verse na Luke one verse thirty-seven? Where nothing shall be impossible with you. Walang imposible kay Lord.
Yes. Sabi rin siya dun sa ano, Luke six thirty-one. Di ba yung parang pinaka golden rule natin is wag mong gawin sa kapwa mo yung ayaw mong gawin nila sa iyo. Parang ganon.
Apo.
Oo. Pero mas tama yung nakalagay sa Bible. Ang sabi naman sa Bible, gawin mo sa kapwa mo yung gusto mong gawin nila sa'yo. Parang pareho lang, ma'am, eh, no?
Apo.
Pero magkaiba yun. <laughs> Ah, uh, yung isa kasi, yung nakasanayan natin, yung huwag mong gawin sa kapwa mo, yung huwag ayaw mong gawin sa'yo. Passive, passive yun eh. Parang nag-aantay ka muna nung may gawin yung ibang tao bago mo, bago ka may gawin. Parang ganito, huwag kang magmahal, hindi ka rin mamahalin. Huwag kang maging mabait. Kumbaga, wag, wag mong bigyan ng respeto, wag kang rumespeto, hindi ka rin rerespetuhin. Huwag kang gumalang, hindi ka rin gagalangin. Huwag kang magbigay, hindi ka rin bibigyan. Parang ganon. Unlike yung nasa Bible kasi, ma'am. Di ba sabi, gawin mo sa kapwa mo. So, kung ginawa, ang ibig sabihin nun, proactive yun. Ikaw yung magsisimula na gawin yung isang bagay para gawin din ng ibang tao yung bagay na yun na gusto mo. So, kung gusto mong maging mapagmahal yung mga tao sa paligid mo, simulan mo sa'yo, maging mapagmahal ka. Ah, sa workplace mo, sa mga classmate mo, or kung sa mga, kung saan man. Eventually, pag kung ano yung ipinapakita mo naman sa kanilang attitude or pakikisama sa kanila, yun din yung ipapakita nila sa'yo eh. Sa umpisa, pwedeng hindi, pero katagalan yan, yun na yun. <laughs> Magiging gano'n na rin sila. Magiging mabait ka, magiging mabait din sila sa'yo. Magiging mapagbigay ka, magiging mapagbigay din sa'yo yung tao sa paligid mo. Kaysa naman dun sa nakasanayan natin na golden rule kung tawagin, di ba? Huwag kang magbigay, di ka rin bigyan. <laughs> Huwag kang magmahal, di ka rin mahalin. <laughs> Pero pag sinimulan mo sa'yo, magmahal ka, o mamahalin ka rin. Walang hugot, mama. <laughs> hindi, hindi hugot yan, hindi hugot yan. <laughs> Wala lang akong maisip na example. <laughs>